Magandang umaga mga katikim! Welcome to my YouTube channel! Ayan, magluluto ako ngayon guys ng paksiw na tulingan. Tatlong piraso to guys. Tatlong piraso to guys. Ayan, pero itong isa guys ay gagawin kong relleno. Ayan. And then itong tatlong buo ay ginawa ko ng ano, gagawin ko siyang paksiw. Tapos, kakaibang relleno guys yung ginawa ko para siyang Shanghai. Ayan, imbis na pakuluan ko yung laman, tiladtad ko guys. Ayan, ayan, minins ko. Tapos, nilagyan ko siya ng sibuyas, bawang, radish to. Ito ay celery. Tapos, nilagyan ko siya ng salt and pepper. Timplahan ko pa siya guys ng seasoning. And then, magpipinakbet din ako. Lalagyan ko siya ng bagoong. Ayan. Diyan muna kayo guys. Ayan, naglagay na ako guys ng sili at sa kamatis. Andito na yung ibang mga samya. Lagyan natin tong karne. At <laughs> lagyan natin to guys tong isda. Ayan, napakaingay ang aming aso. Ayan. Ayusin lang natin to guys. Ayan. Dito yung luya. Ayan. Lagyan natin ng suka, patis, and use oil. Ayan, ako na to guys. Lagyan din ko rin wala ng seasoning. Kunti lang. At paminta. Ayan, salang na natin. Takpan. Sa mahinang apoy. Ayan, meron din ako guys sinaing dito. Ayan. Dito ko na niluto kasi yung rice cooker ay sira na. Ayan, malagkit. Ito naman guys ay may salt and pepper na. Timpla natin ng seasoning. Dagdagan ko pa ulit ng konting paminta. Konting oyster sauce. Cornstarch. Saka isang itlog. Mekos-mekos. Ayan, tapos ko na i-mix. Lagyan natin dito sa loob ng tulingan. Ayan. Ayan, ilagay ko na guys. Ito nga, may butas nga dito sa gitna, sa may tiyan. Pero okay lang yan guys. Ayan, iprito na natin guys itong tulingan. Dahan-dahan lang kasi burat. Ayan. Ayan, binaliktad ko na guys itong tulingan. Sobrang dami ng laman niya, kaya ayan, nag-awas-awas na siya. Yung paksiw naman guys ay luto na din. Ayan. Luto na guys itong relleno. Tanggalin na natin. Ayan, hiwain natin guys itong relleno.
Magluluto na rin ako guys ng pinakbet. Ayan, nagisa na ako ng sibuyas, bawang, giniling. Lagyan na natin guys tong gulay. Ayan, takpan muna natin. Dito naman guys sa kabilang kaldero, magluto ako ng pampano. Sinabawang pampano. Ito guys ay may tanglad na. Ayan, luya, bawang, asin at paminta. Lagyan natin ng mainit na tubig. Ayan, hintayin lang natin guys kumulo. Check natin guys tong gulay. Ayan, lagyan natin ng Knorr, 4 cubes, kalahati lang. Ayan, lagyan natin ng bagoong. Ayan, 2 kutsara. Ayan, mix natin. Timpla na rin natin ng paminta. Takpan natin. Malapit na itong maluto guys. Ito namang isda ay kumulo na. Lagyan natin ng ayan, radish. Ayan, lagyan na rin natin ng ibang gulay. Baguio beans. Ayan, luto na guys itong pinakbet. Ayan, sakto na yung pagkaluto ng gulay. Ito naman isda guys, ay lagyan natin ng seasoning, asin at paminta. Ayan, konti lang. Kasi may asin at paminta na to kanina. Ayan, okay na guys yung lasa. Lagyan natin itong bok choy. Ayan, lutuin lang natin ito ng sandali. At okay ito ay luto na. Lulutuin ko na rin guys yung aming biko, yung malagkit. Ayan, kalahating kilong asukal. Lagyan na natin. 1 kilo naman to kasi na siguro yung kalahating kilong asukal. Ayan, parang ang dami oh. Ayan, i-arnibal ko lang muna to guys. Tutunawin ko lang muna yung asukal. Saka ko lalagyan ng gata. Ayan guys, medyo natutunaw na siya. Pero hindi ko natutunawin ng todo kasi parang sunog na yung aking asukal. Mahina lang naman yung apoy ko. Lagay ko na tong gata. Ayan. Ayan. Bali, 6 na ganito guys yung aking nilagay. Mas masarap kasi pag mas maraming gata. Ayan. Haluin lang natin to guys. Tapos kapag kumulo na, saka natin ilagay yung kanin. Yung malagkit. Ayan, kulong-kulo na guys. Lagay natin tong kanin.
Ayan, nilipat ko guys ng ibang kawali kasi yung maliit, maliit yung kawali na pinaglutuan ko. Ayan, punong-puno. Ito, sakto lang oh. Malapit na guys itong maluto. Ayan oh. Ating biko. Ayan, luto na to guys, tong biko. Lagay natin dito sa bilao. Ayan, nailagay ko na. I-flat lang natin. Maganda to ilagay sa ano, dahon ng saging. Ayan. Ayan, dahil walang latik, meron ako ditong peanuts, mani na may kasamang ano, asukal. Ayan, lagay lang natin dito guys, decoration. Ito yung ating pinakalatik. Ito guys ay tira sa ano, lumpia gulay. Ayan. Para maganda tingnan yung ating biko. Ito na guys yung biko. May ginawa din ako dito ano. Ayan, pwede nyong gawing negosyo. Ayan, tapos na ako guys magluto ng aming ulam, pinakbet. Ayan, ito yung tulingan. Tulingan na relleno. Ayan, kakaibang relleno to guys. Tapos ito yung biko. Ayan, paksiw na tulingan. And then, ito yung biko na malaki. Ayan. Kain tayo guys. Thanks for watching. Ayan, merienda na rin namin to guys. Thanks for watching guys and God bless everyone.